Ulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Layunin ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Mimaropa na mahubog sa pagbabago ang mga Persons Deprived of Liberty o P D L sa pamamagitan ng mga interbensyon na makakatulong sakaling makalaya ang mga ito sa mga piitan. Sa ikasampung edisyon ng Kapihan sa Bagong Pilipinas na ginanap sa lungsod ng Calapan kahapon, ibinahagi ni Jail Superintendent Ray De Luna, Assistant Regional Director for Operations ng B J M P Mimaropa, ang mga programa ng kanilang ahensya para sa mga P D Ls. Sinabi ni De Luna, nais naming ipagkaloob sa mga P D L habang sila ay nasa loob ng kulungan ang mga serbisyo ng pamahalaan na ibibigay sa kanila para sakaling sila ay lumaya at magbagong buhay ay kanila itong mapapakinabangan sa hinaharap tulad halimbawa ng edukasyon, programang pangkabuhayan at pagsasanay sa larangan ng paghahanap buhay, pagpapanatili ng magandang kalusugan, pagpapalago ng buhay espiritual, magandang asal at marami pang iba. Maliban dito, pinahintulutan din ng mga P D L na kumuha ng Alternative Learning System o A L S kung saan ngayong taon ay nasa two hundred eighty-three na P D L ang nakapagtapos. Gayun din ang mga kumuha ng National Certificate, katuwang ang Technical Education Skills Development Authority o TESDA na umabot na sa two hundred seventy-eight. Pinahintulutan din ng B J M P ang mga ahensya ng pamahalaan na mapagkalooban ng mga nasa loob ng kulungan ng Phil-, uh, PhilHealth I D, PhilSys o National I D at Social Security System I D. Dagdag ni De Luna, sa kasalukuyan ay nasa two thousand one hundred thirty-one ang kabuuang bilang ng P D L sa rehiyon at karamihang kaso dito ay sangkot sa paggamit ng pagbebenta o pag-, pagbebenta ng iligal na droga. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, Oriental Mindoro, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo. Mula po sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.